Kung ikukumpara sa P B A, K B L, T one at Plus League ay hindi hamak na mas malaki ang bayad para sa mga Filipino players sa Japan. Kaya naman matapos ang tatlong taon simula nang tumanggap sila ng mga Pinoy ay masasabing nasa B.League na ang karamihan sa mga best young talents ng Pilipinas. Tipong makakabuo ka na nga ng Philippine National Team sa mga imports pa lang nila. Simula tayo sa mga bigs. Nandito ang seven-footer ng P B A noon na si Greg Slaughter. Kung sa Pilipinas nasasangkot siya sa mga issues katulad ng di pagkakasundo at pagbarat sa kanyang kontrata, eh sa Japan ay tahimik at naglalaro lang ng ayos si Slaughter at nakukuha ang gusto niyang bayad. Bukod kay Greg ay nandito rin ang tatlo pa sa mga best na batang big man ng Pilipinas. Si seven three center Kai Sotto na naglalaro sa Hiroshima Dragonflies, A J Edu na nakuha naman ng dating koponan ni Dwight na Toyama Grouses, at Carl Tamayo na naglalaro sa isa sa powerhouse team sa Japan na Ryukyu Golden Kings. Kung walang better offers at opportunities sa ibang liga, ay maaaring hindi ito ang last season nila sa Japan. Hanggat hindi nakikisali ang Chinese Basketball Association sa pagkuha ng mga Asian talents, ang Japan talaga ang best destination para sa mga Filipino ballers considering ang sahod, sistema ng liga, pag-alaga sa mga players, pagiging maluwag sa national team duties at iba pang magandang perks at benefits. Sa mga wingers naman, unahin na natin ang former top overall pick ng P B A na si Roosevelt Adams. Lumipat na siya ng koponan sa Yamagata Wyverns. Si Bobby Ray Parks Junior naman na dating second overall pick ng P B A ay papasok na sa kanyang ikatlong season sa Nagoya Diamond Dolphins. Kagaya ni Slaughter, may mga issues din siya noon sa P B A team niya. Pero ngayon nga ay peaceful na rin ang kanyang career sa Japan. Narito rin si Dwight Ramos na nag-resign sa Levanga Hokkaido. Kagaya ni Ray ay ikatlong season niya na rin ito, though second team niya na ang Hokkaido. Si Matthew Wright naman ay magstay rin sa Kyoto Hannaryz para sa season na ito. Malaking role din kagad ang ginampanan niya sa team after averaging thirty minutes a game last season. Ngayon, punta tayo sa mga guards. Siyempre hindi mawawala ang Ravena Brothers. Si thirdy ang pinakaunang Filipino na naglaro sa Japan at hanggang ngayon ay naglalaro siya sa San-en Neo Phoenix. Samantala si Kiefer naman ay sa Shiga Lakes pa rin. Pero matapos maging isa sa mga worst teams last season sa B one ay bumaba ng B two o Division two ng B-League ang koponan niya. Kaya makakaharap niya ron ang kapwa niya P B A player nun na si Robert Bolick. Dalawa sila sa mga best guards nun sa domestic league natin sa Pilipinas at magka-clash nga sila sa Japan ngayon for the first time. Panghuli, si R J Abarrientos. Kinuha naman siya ng Shinshu Brave Warriors. B one team naman yon, so ang mga makakaharap niya ay sina Dwight, Kai, Ray Ray at iba pa. Magiging kakampi niya rin sa team ang Pinoy rin na si Matthew Aquino, though local ang status niya sa Japan. Yon, Abarrientos, Bolick, Ravena Bros, Ramos, Wright, Parks, Adams, Slaughter, Tamayo, Edu at Sotto.
Doseng players yan. Kita nyo naman sa kalidad ng mga Filipino talents na nakuha ng Japan, eh, masasabing pwede talaga tayong bumuo ng national team sa kanila pa lang. At hindi lang basta team ha, this team can win games. Halimbawa sa FIBA Asia Cup, ano? Good job sa B-League na na-attract nila ang mga top talents ng Pilipinas sa pag-provide ng better pay at better league overall. Sana'y makasabay rin sa mga aspetong yan ng P B A in the future.